Good morning sa inyong lahat. Bago pa tayo magsimula ng aking video, ay maaari po bang pakisubscribe muna and hit notification bell para laging update sa aking video. Please naman, suportahan nyo ako para ma-monetize na ako. Kayo na lang ang kulang para lumago ang aking watch hour. Kung nakikita ninyo ay puro tayo mga bulaklak ngayon. Yes, tama kayo. Dahil ito yung mga ornamental plant. Ito ang akin po na mga souvenir sa akin noong pandemic. At hanggang ngayon, tayo ay namimili sa online. At gusto ko ipakita sa inyo ang iba't ibang uri ng aking mga halaman. May mga photos po tayo. Anthurium, philodendron, fern at iba pa. Dahil mahal ko kayo, ipapakita ko sa inyo ang aking garden. At ayan, nakikita ninyo. Kahit ganyan lang yan ay mahal na mahal ko ang aking mga tanim. Sa panahon ngayon, kailangan tayo meron stress reliever para makaalis tayo sa mga problema. Tayo mag-alaga ng mga halaman. Din nakakatulong din ito sa atin upang tayo mag-alaga at magtinda. At syempre naman, maganda itong pang ornamental plant. Pang indoor tsaka pang outdoor. Ayan, nakita ninyo, di ba? Yan ang dati kong vlog sa inyo, yung Aglaonema. At ayan ang mga caladium ko at Paraiso Verde. So sa araw na ito, magpapakita tayo ng isang uri ng philodendron. Ito ay napakaganda at talaga namang gustong gusto ito ng mga plantito tsaka plantita. Kaso lang medyo mahal. Pero ipapakita ko sa inyo ay hindi pa siya gaanong malaki. Kaya aabangan ninyo sa susunod na video ko para makita ninyo kung ano ang itsura talaga ng philodendron nito pag naging mature.
Ito na ang ating i-introduce ko sa inyong halaman. Alam nyo ba kung anong uri ng halaman to? Tingnan nyo mabuti.
So ayan, nakita ninyo. Akala nyo ay alocasia. Halos magkahawig lamang ito ang ating halaman alocasia, pero ito ay philodendron. Kung nakikita ninyo, napakaganda ng ating philodendron. Bukod sa maganda, makapal pa ang kanyang mga dahon at berdeng-berde. At kung inyo napapansin, ito ay ang kanyang dahon na pinaka-margin ay kurba-kurbada. Ayan, di ba? Napakaganda. At ang kanyang pinaka-heart ay medyo close sa kanyang left tsaka right. At ang pinakagitna niya ay napaka kulay green at talaga namang dalawang dangkal po iyan ang ating pong kamay. So hindi pa po yan matured. Ito po ay lumalaki pa siya ng mas malaki. Susunod po ipapakita ko po sa inyo. At ang kanyang pong tangkay, ayan, makapal po yan.
At nagkaroon na siya ng bulaklak na kulay pink. Napakagandang pagmasdan. Talaga namang gustong gusto ko ito alagaan. At kung inyong nakikita ang kanyang pinaka ibang dahon ay medyo may dilaw, ito ay nabilad sa araw. Pero hindi naman siya nasunog. At ito'y siguro nanibago lang ito sa araw dahil dito sa amin sa probinsya sa Cebu and Romblon ay talagang may oras na panahon na mainit. At nakita niya pinaka new tops niya, makintab at talaga ng makinis. At pinakalikod ng ating halaman at philodendron ay pastel green. At talagang ang kanyang pinakatangkay ay may pagka-brown. Napakagandang pagmasdan. Nasarap alagaan ito. At talaga namang makintab na makintab at makinis po ang dahon po ng ating philodendron. At kung nakikita nyo ay meron pong punit, yes, tama kayo dahil hindi natin alam kung ito ay napunit po ng mga bata o kaya naglalaro po ang mga hayop sa garden ng ating binilhan. At ayan, naputol pong isang dahon, hindi natin alam. At may dumikit pa talaga na sapot ng gagamba at gustong mangitlog siguro kaya inalis na natin. At alam niyo po ba kung anong pangalan ng philodendron na ito? Sasabihin ko na sa inyo, ito ay si Jungle Fever. Napakaganda, di ba? So nakikita ninyo ngayon ang ugat ng ating philodendron. Talaga naman lumalabas na, ibig sabihin niyan ay talagang papunta na siya sa pagka-matured at lalaking lalaki itong ating mga dahon ng ating jungle fever. Kaya maraming salamat sa inyo. Pasensya kayo kung maingay ang aking video kasi malakas ang ulan po. Ang yero po ay tinatamaan ng ulan. Kaya sa susunod, abangan ninyo ang aking second video nito. Kaya maraming salamat sa inyo and God bless you all. Thank you.